Sumalang na sa pagdinig ang petisyon sa pagtaas naman ng pasahe sa jeepney. At para bigyan tayo ng detalye live mula sa Mandaluyong, nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña. Gerard, magkano nga ulit itong hinihingi na taas pasahe at ano pa ba yung napag-usapan dyan sa hearing?
Alam mo, Ruth, medyo kakaiba yung nangyaring hearing kanina dahil ang buong akala natin, ang didingin lang ay yung petisyon kaugnay sa pagtataas ng singil sa pasahe sa jeepney. Pero dininig din kanina yung withdrawal ng petisyon na kaugnay rin sa pagtataas ng singil sa pasahe sa jeepney. Kanina nga ay sumalang na sa hearing ang mga grupong Altodap, Acto at Pasang Masda na siyang nagsampa ng petisyon para sa dagdag na 2 pisong provisional fare hike. Kung maaprubahan ito, magiging 15 pesos na ang minimum na pasahe sa jeepney. Pero dahil provisional ito, maaari itong bawiin na hindi na kailangan sumailalim sa hearing at iba pang proseso kung sakaling bumaba ang presyo ng langis. Pero ang grupo naman ng Stop and Go Coalition, LTOP at FEJODAP, nag-withdraw naman ng kanilang petisyon para sa fare hike at hiniling na lang na yung kasalukuyang 13 pesos na minimum fare sa jeepney ay gawing permanente at hindi lang provisional. Ang katwiran naman nila, kawawa ang taong bayan dahil sa sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ayon naman sa grupong Para Advocates for Inclusive Transport, ang dapat na pinagtutuunan ng pansin ng pamahalaan ay ang pagtanggal sa excise tax sa langis na nagiging pasakit lamang sa mga tsuper. Pero kahit pag-aaralan pa lang ang mga petisyon, parang malamig ang LTFRB sa hiling na dagdag singil sa pasahe. Mayroon naman daw fuel subsidy na tutulong sa mga tsuper para maitawid ang mataas na presyo ng langis. Magiging konsiderasyon din daw sa mga otoridad ang napipintong pagtataas ng pasahe sa LRT Line 1. Daraan din daw ito sa pagsusuri ng NEDA para makita kung anong magiging epekto nito sa inflation. Ruth, bukod sa petisyon ng mga jeepney drivers and operators, kanina rin ay nagsampa naman ng petisyon ang grupo ng mga TNVS drivers sa LTFRB para sa pagtataas ng base fare sa 70 pesos mula sa kasalukuyang 45 pesos. Wala pa naman nakatakdang petsa ng hearing para rito. Ruth.
Yan po ang Express Report ni Gerard de la Peña. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.